Ito yung mga Miss Universe na natural na galing mismo sa prutas ang kanilang ginagamit tulad nito. Oh. Ang galing mga ka-idol, durian. Pwede pala siyang gawing damit. Oh. Ang galing yung pagkagawa. Ito pa, Miss Repolyo. Ang lupit nito mga ka-idol. Malapad yung sombrero niya. Oh. Maganda tingnan. Ito pa. Ah, halong-halong bulaklak mga ka-idol. Oh. Maganda si tingnan kasi nakahalo-halo eh. Ito naman si Miss Tubo, dahon. Tapos meron pa siyang bag. Ang tindi yung pagkagawa. Ay ito matindi, si Miss Kamuti. Masarap to, matamis-tamis mga ka-idol. Oh. Ang galing nila oh. Ito pa si Miss Talong. Oh, ang galing, mahaba pa naman yung talong niya. Ito yung mga idea na natural yung pagkagawa. Ito naman yung sa niyog mga ka-idol. So ito kapag ginagamit nila to, nako. Ito talaga yung traditional natin sa ano Pilipinas. Ito naman si Miss Pinya. Ayan oh, ang galing oh. Ito yung mga traditional natin sa Pilipinas na maganda tong gawin mga ka-idol. Ito naman yung sitaw na ginagamit talaga siya, oh, pormang damit talaga oh. Ito naman yung Miss Palay. Yan oh. Ang galing mga ka-idol, ang tindi. Parang ano talaga oh, parang totoong taong tao sa palay talaga oh. Ay ito naman yung ano Miss Sunflower, yung bunga niya mismo. Ayan. So ang galing. Oh, ito naman yung mani. Ang lupit mga ka-idol. Ito yung mga ginagawa nila doon sa ibang bansa to mga ka-idol. Pero traditional way ang ginagawa nila para sa mga Miss Universe.